At ayun guys, umagay gaganda na naman. At ngayon, papasok na naman ako sa trabaho. At ngayon, nagpa-plantsa nga pala ako ng damit bago ako pumasok ng trabaho. At ito nga guys, tapos na nga pala ako magplantsa. At syempre, nakapag-prepare na rin ako mga gagamitin ko tsaka baon ko. Uy, grabe. At time check. At nag-antay na nga pala ako sa Carlip. Uy, at ito nga pala si paring Ibno. Nakasabay ko nga pala sa Carlip. Sadya napakapogi ni paring Ibno. Uy, grabe ito nga pala yung katrabaho dati sa five thirty at ngayon nasa Limonato na siya. Si paring Ibno nga pala, napakasipag niyan. Uy, pero tamad. Uy, grabe nes. Charot.
At ayun guys, may kwento na naman ako sa inyo. Kung mahal mo ang isang tao, ipakita mo sa kanya. Hindi yung para nag-upload ka ng picture sa Facebook tapos ipa-private mo lang. Uy, grabe nes, napakasakit naman yun. Hindi lahat ng tahimik nasa loob ang kulo. Sila lang kasi yung tipong marunong mag-isip bago kumibo. Uy, grabe nes, charot. At ayun guys, nakarating na nga pala ako sa trabaho ko. Siyempre, tara guys, kape tayo. Hindi mawawala yan sa pangumaga. At ayun guys, tapos na nga pala ako nagkape. Pumunta nga pala ako sa beach. Uy, may nakita nga pala ako mga sirena at sereno. Ah, sadyang pagkatindes kahit sobrang init, sadyang naglalangoy pa rin kayo. Uy, grabe nes kayo talaga. Basta mag-iingat lang, sobrang init dito sa Dubai guys. At hindi nyo nga pala natatanong guys, ito nga pala Palm Jumeirah. Ito nga pala yung nice view. Napakaganda nga po pala dito. Sadyang kapag karaming napunta rito, uy, grabe nes. Uy, may mga mata ninyo. Uy, alam ko yun. Uy. At syempre guys, hindi mawala yung pagpapakyut. Uy, napakapugi-pugi talaga. Uy, joke lang, grabe nes naman. At palambing naman ako sa inyo guys. Pa-like and comment and share para alam ko kung saan nakakarating mga video ko. Uy, salamat mga kabayan. Bye bye.